Ito mga sir, meron tayo ito troubleshoot na Honda Click na 125 at ang problema kasi nito mga sir sa part ng makina at medyo may kunting ingay. Kapag galing sa cold start, medyo tahimik siya. After mga 10 to 15 minutes siguro, saka lalabas yung issue. Ngayon, dahil galing sa cold start, wala pa siyang ingay, kaya paiinitin muna natin mga 10 minutes to 15 minutes. Saka mayroong kakaibang tunog sa makina. Ngayon, hihintayin natin para ma-explain ko sa inyo kung ano yung sira. Baka sakaling case na ganito yung mangyari sa inyo, mayroon na kayo ding idea at alam nyo kung ano nyo na yung ipapagawa nyo sa mekaniko nyo. Para hindi kayo matulad dun sa mga baka-baka sakali, baka vlog, baka ganyan, ganyan. Mas lalong lulubo yung gastos ninyo. Kaya painitin mo natin yung konti para makita natin. Naka Akrapovic na pipe. Kaya ganun lang yung kanyang tunog. Ayan, tahimik pa. Normal pa yung kanyang andar. Okay, wala pa. Kasi malamig pa. Cold pa yung makina niya. Ayan, wala pa. Maya maya. Ayan, painitin mo ating mga sira. Okay, ito mga sir, lumabas na yung sounds na parang kala mo mayroong nag-iipit, naguma. Bakal, ayan. Yung tunog na ganyan, kanina wala yan. Ngayon, medyo uminit na yung makina niya, kaya lumabas na yung tunog. Ayan, pag binirit mo naman siya, nawawala yan. Ha? Kita niya. Diba, nawala. Bigyan mo siya ng kunting gas. Ayan, nawala yung tunog. Standard, pero pag pinatawan mo, ayun. May kakaibang sounds. Tapos, pilat natin konti. Ayan, nawawala.
Yan, yung tunog niyan. Kapag ka once na ganyan yung tunog ng motor niyo mga sir, matik po yan na ang problema niyan, water pump. Water pump ang problema kapag ganyan. Kaya huwag kayong ano, kung sasabihin sa inyo ng ibang ano, katulad ng mekaniko na baka yung camshaft, baka block, baka piston, baka sigunyal bearing, huwag kayo maniwala doon kasi ang problema lang yan, yung water pump. Mamaya inorder ko na siya ng pisa, water pump, tapos papalitan natin yan. Pero bago nyo yung matanggal yan, ay tatanggalin nyo muna yung radiator. Radiator saka ito. At ililinis nyo lang to. Itong takip kahit hindi nyo tanggalin yan, walang problema yan. Basta pinaka-importante, naka-top dead siya. At yung water pump na isasalpak dapat naka-top dead para maisalpak nyo ng maayos. Kapag hindi kasi naka-top dead yung cams saka yung water pump, bali masisira yung water pump natin. Mamaya pagka dumating yung pisa. Yan, tatanggalin natin yung radiator saka yung water pump. Okay, ito mga sir, tanggal ko na yung radiator. At natanggal ko na rin yung water pump. Ito na yung water pump niya. Bali, pinacheck na pala ito sa iba. At pinaghahanda si sir ng magkano pinaghahanda sa'yo? 15?
15, estimate. 15 to 20.
15 to 20 daw yung estimation doon sa tunog na yan. Kaya, ayun, tulad nga sabi ko kanina, kapag ganito yung issue ng motor ninyo, at least meron na kayong idea mga sir. Para kahit paano, eh, meron na kayong ano, pagbabasihan. Ayan, matigas oh. Ito matigas. Yung tumutunog dyan, yung bearing, tapos yung mechanical seal nito. At may nabibiling mechanical seal naman nito, kaso nga lang hindi ko rin garantiya na tumatagal yon. Mabilis lang masira yon at nagawa ko na rin yon. Inabot lang ng 3 months, palit na naman. Pinakamahirap nun, naghahalo yung langis sa coolant. Pati yung block natin, madamay. Eh, nasa ano lang naman to, nasa 1.7, ganun. Pagka pinadeliver natin sa Lalamove. Kaya, mas maganda, buo na lang. Kaya salpakan natin yung ating bagong water pump. Ito yung bagong water pump natin. Ito yung code. Ayan. Pump assembly. Ilagay mo na. Para mailagay na natin.
Okay, ito yung bago natin na water pump. At isasalpak na natin. Okay, tingnan mo natin. Ito mga sir, smooth siya, oh. At kapag ka iniikot nyo naman siya, mararamdaman yung walang sabit. Doon sa luma kasi, yung sa luma niya, talagang mararamdaman mo talagang may pumipigil at ang hirap ikutin. Kaya yan yung problema. Kasi sigunyal daw yung problema nito. 15,000 to 20,000 ang magagastos. Sa kasa ba pinatin? Kasa? <laughs> Tinakpan.
Baka magikat.
Mabas. Mabas. Tubong lugaw dyan. Samantalang mayroon akong kuwan dyan, bubong makina, walang kapira-pira. Sabi ko, sige, bigyan mo akong 6K. Wala eh. Hindi natin mapipilit. Yan, ito mga sir, ibalik na natin yung water pump or nailagay na natin or napalitan na natin yung bagong water pump natin at kinakalkal natin yung wire ng speedometer dahil hindi na kasi gumagana. Ayan, putol yung dalawa. Pero hindi siya na-check engine. Kapag ka yung kulay orange ay yung kulay pink na yan, kapag yan ang naputol, ayun, doon na siya mag-check engine. Yan. Ito, hindi natin tinanggal ito ha. Basta pinaka-importante mga sir, sana yung stock pulley, ay stock pulley, yung ano, water pump. Sana. Yan. Ito, hindi ko na naituro pala sa inyo yung ano, yung tamang top dead nito. Dito sa luma natin, same lang din naman, tuturo ko lang naman sa inyo yung kung paano kayo mag top dead. Dito mayroon siyang guide. Yung guide na yan. Kapag ita-top dead nyo siya nang hindi nyo tinatanggal yung tigas. Nang kahit hindi nyo natanggalin tong cover na yan, para hindi na masira or mag-leak yung cylinder head cover natin. Itong pinaka, itong kuntil na yan. Oh, baka may natamaan, may nag-react. Yan, yung kuntil na yan mga sir, itapat nyo dito. <laughs> Yan, itapat nyo yan dito. Yan. Para kapag binalik nyo siya, swak na swak. At syempre, tatap din nyo rin dito. Dito, oh, meron siyang guhit. Makikita nyo rin yung pingas na yan or yung kuntil na yan. Ayan, ayan, oh. Tapat nyo yan dito.
Yan. Pagtapatin nyo yan, ha? May guhit na yan. Dito, basehan nyo ito. Kung tama yung pagkakalagay ng fan. Minsan kasi nagkakaiba yan or mali yung pagkakalagay. Kaya hindi siya tumutugma. Yan. Pag once na naitap nyo na yan, at naitap nyo rin to, salpak yan diretso. Hindi na kayo mahihirapan yan. Kung bago naman yung ilalagay ninyo, langis lang, okay na. Langis lang ilalagay nyo dyan, salpak nyo, swak na swak yan. Kahit na hindi na kayo magtanggal nito. Kung yun lang ang papalitan nyo mga sir. Okay, bali yun muna. Pagdudugtungin muna tapos maya maya paandarin natin. Ito mga sir, napaandar na natin yung makina. At habang pinapaandar natin, ay nilalagyan natin ng coolant para sumiksik. Tapos paiinitin natin. At i-check natin kung tutunog pa rin to. Sigurado mawawala na yan kasi bago na yung ating water pump. Yung dati niya kasi masikip. Talagang may sabit na. Kulang, isa pa. Yan, lumalabas na rin yung indicator ng battery. Matik na may problema na yung battery niya. Bumagsak na yung amperahe. Painitin mo natin mga sir, ha? Tapos maya maya video natin uli pag mainit na mainit na. Okay, balik mo na. Yan. Tapos yung kanyang speedometer, ayun sa kanya yan. Yan, gumagana na rin kasi kanina hindi yan gumagana. Pero hindi siya nagkaroon ng check engine dahil iba yung naputol. Ah, yan yung upuan niya. Ayan yung upuan niyan. Ito to. Ito pala.
Sumali naman ako sa page, nakagaya naman ako. B1, B1.
Okay, babalik na natin yung upuan mga sir dahil tapos na tayo. At init-init na. Habang pinapainit pa natin, balik na natin yung upuan. Okay, ayan, balik na natin yung upuan niya. At kanina pa umaandar yan. Yung una nating kuwan yan, bago gawin, saglit lang. Talagang umingay na yung makina.
Brrrr, gumagano yun sa torque drive bearing naman yun. Ayan, tapos na tayo mga sir. Testing mo muna sa labas. Ayan, sayang sana yung ano, 20 mil mo. 20 mil sana. 20 mil kasi sinisingil, 15 daw to 16. Ayan, 15 to 20 ang sinisingil. Ayan. Ito mga paggawa din mga sir. Ito tapos na. Ayan. Sa takbo na ganon, iingay na dapat yan. Ayan, wala nang ingay. Ibig sabihin, goods na goods na. Ayan. Na 20K sana. Kung pumayag si sir doon sa pinagtanungan niya. At ayan, meron pa tayong ginagawa sa labas. Ayan, si Kapulong, busy. Ayan, nakasimangot yan. Okay, salamat, salamat.